Nagkabuhol-buhol ang traffic sa monumento sa Caloocan dahil sa paggunita ng Bonifacio Day ngayong araw. Ngayon kasi ginawa ang iba't ibang programa kahit na noong Lunes ang holiday. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Katakot-takot na traffic ang sumalubong sa mga motorista at commuter sa EDSA Monumento kaninang umaga. Maging mga motor, ipit din sa traffic. Marami kasing sinarang kalsada simula pa kagabi para sa paggunita sa kapanganakan ni Andres Bonifacio sa kanyang bantayog sa Caloocan City. Kahit na noong Lunes idineklara ang holiday, ngayong araw naman ginawa ang mga commemoration. Sumabay tuloy yan sa regular na pasok sa trabaho at eskwela. Kaya ang mga commuter, walang nagawa kundi maglakad. Ang iba nga sa EDSA Carousel na naglakad para salubungin ang mga naipit na bus.
Kung hindi nila change yung holiday, so maraming hindi nahihirapan ng mga estudyante, yung mga may appointment, lalo na kami may mga trabaho. So sobrang hirap para sa amin 'to.
Hindi namin alam, mas maaga-aga sana kaming umalis dun sa ano, eh, Dagupan eh.
Ayon sa Caloocan L G U, hindi naman daw sila na problema noon sa traffic kapag Bonifacio Day.
Deploy kami ng uh, maraming traffic enforcer and P N P, ang ating mga kapulisan po. Pero ganun pa man po, talagang nag-build up yung traffic dahil nga po may mga pasok po. Meron po kasi uh, malalaking school sa paligid ng uh, uh, B M C or uh, Bonifacio Monument. Since uh, hindi po holiday ngayon, so may pasok sila. And yung iba rin pong mga delivery, walang holiday po ngayon. Uh, yun po yung nakita namin nag-cause po ng traffic.
Alas otso ng umaga na magsimula ang programa na pinangunahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Nag-alay siya ng bulaklak bago magtalumpati tungkol sa kabayanihan at pagmamahal sa bayan ni Bonifacio, bagay na dapat daw tularan ng ating mga kababayan. Alas nuwebe nang buksan ang daloy ng trapiko sa monumento. Sa isang kilos protesta naman idinaan ng iba't ibang grupo ang paggunita sa Bonifacio Day. Panawagan nilang itigil na ang giyera sa Gaza sa pagitan ng Israel at grupong Hamas. Dapat daw magkaroon ng pakialam ang mga Pilipino sa gera dahil kahit sa malayo tayo, malaking paglabag ito sa karapatang pantao.
Hindi sa nangingialam, pero malasakit. Malasakit sa bawat kabataan, ma- magulang, kababaihan, lahat na. This is human rights.
Kasabay naman ng pagdiriwang, anim na bagong honorees mula sa iba't ibang larangan ang nadagdag sa higit tatlong daang pangalan sa Wall of Remembrance sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Present sa seremonya si dating Vice President Leni Robredo. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.